Tatie San Jose Galvez from San Jose del Monte City, Philippines. Ayan, ayun. Ayan, kakain tayo ngayon ng Jollibee. Jollibee. Ayan, ayun. May fries, may burger, at spaghetti. O, diba? Ayan, medyo pawis tayo. <laughs> Ayan, pawis na pawis. Galing tayo sa crossing. Uh, hindi tayo nagpa-deliver. Hindi ako marunong magpa-deliver ng Jollibee. <laughs> Ayan. Kakain na tayo, ayan. Para malaki kasi discount sa uh, Jollibee. Ayan. Sa bayarin ko na two oh four ay naging one hundred forty-five point seven one na lang. O, diba? Malaking bagay sa senior. Nakamenos, nakakain pa ng Jollibee. O, diba? Ayan, umpisahan natin kainin ang French fries. Ito pwede sa burger ilagay yung ketchup. Sa burger, pwede rin dito ang sausawan ng French fries. Yan, pawis na pawis ang senior. <laughs> Ayan. Lalagay natin dito, sasawsawan natin ng French fries. Deran! O, diba? Mm. Masarap pag isinasawsaw sa ketchup. Wala silang ice cream ngayon. Ayan, kumusta naman kayo dyan? Sana ang lahat ay palaging happy and healthy. Love you all. Ayan, social tayo ngayon. <laughs> Alisin ko yung t-shirt ko. O, diba? Parang ang ganda ko ngayon. <laughs> Galing kasi sa init, kaya looking good. Haggard na haggard. Ayan.
O, diba? Haggard pa yan. O, diba? Parang maganda ako ngayon. Yan, thank you kay Lord sa lahat ng mga pinagdaanan natin, na kaya natin, o diba? Yan, minsan nagdadahan-dahan akong pagsalita. <laughs> Full street tayo eh. Oh. Mm. Sarap. Ang mga senior nagpapasalamat pagka ayun, nagigising pa sa umaga. Kahit naman hindi senior, kaya lang iba yung senior. Kasi nga na nababawasan na yung kalakasan. Kaya nagpapasalamat ako dahil ako ay healthy healthy. Mm. Yan, nakakain pa tayo ng Jollibee. Yung iba, hindi na makakain. Kaya tayo sobrang nagpapasalamat kay Lord dahil tayo ay nakakakain pa ng maayos. Ayan, nakakabili pa tayo ng Jollibee. Hmm? Kahit meron tayong mga bills, mga bayarin na mga credit, ayan, nakakaraos pa din tayo. Uh, be positive lang na kaya nating lahat i-shoulder yung mga responsibilidad natin. Ayan. At huwag natin intindihin yung mga nagdadang sa atin, o, di ba? Ayan. <laughs> Walang mangyayari sa buhay natin kapag inintindi natin yung mga nagdadang sa atin na ano ba yan? Iba yung tawag ko dun eh. Mahirap kasi pag nilalagyan ng pangalan yung ano, mga gossip, yung naggo-gossip, ayan. Yan, basta sila, doon sila masaya, ayan natin, o, di ba? Basta tayo ay kakain ng maayos, ayan. Salamat sa nag-i-sponsor sa akin sa mga foods, ayan, di ba, senior na nga tayo. Kahit hindi tayo nakakatanggap sa <laughs> yung iba nangangako ng mga pangako na magkakaroon ng senior, o hindi na natin yun inaasahan. Basta't may sponsor ako para sa aking pagkain, o di ba? O, thank you sa sponsor sa aking mga food na kinakain. O, di ba? Mga bills ko na lang yung aking responsibilidad at meron din namang tumutulong sa akin kaya sobrang Nagpapasalamat ako sa Lord, sa mga kaibigan na labis na nagtiwala sa akin. Ayan, shout out sa inyo dyan. Sa mga nagtiwala sa akin at nagbigay ng mapayo, naggabay sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, sa panahon ng parang gusto mo nang pumailalim sa, sa lupa at sa karagatan. <laughs> Ayan. Pero merong nag-aahon sa atin, o di ba? Na sasabihin sa iyo, kaya mo yan. O di ba? Eto pa ako ngayon, healthy healthy. O di ba? Thank you sa ating Lord. Siguro para makatulong pa din sa iba. O, dahil kasi ako ay isang volunteer leader, kaya naman mahirap maging isang volunteer leader kasi nandyan yung mga akusa na uh, baka ikaw ay nagkakaroon ng ganito, ganyan. Di nila alam, hindi nga ako nagkakaroon at nauwi lang lahat sa <laughs> iba, o di ba? Ayan, ayun. At ganun talaga ang buhay natin na minsan may mga pagsubok sa buhay. Ang kailangan lang sa atin ay mm, kung paano natin to dadalhin ng magaang sa kalooban, yung kahit may problema tayo, maganda pa rin tayo, di ba? Ayan, daanin natin sa uh, paggalaw-galaw, pakending-kending, pakanta-kanta, ayan. Diyan ako nalibang kasi nagkaroon ako ng sobrang kalungkutan noong panahong twenty twenty, pero ngayon, oh, look at me now. Ayan. <laughs> Pawis na pawis pa din. <laughs> Ayan. Pawis na pawis pa din tayo mga ka-senior. Ayan. Kain na tayo muli. Ah. Lalamig yung aking food. Kaya kakain na tayo, di ba? Ito, favorite ko sa Jollibee, yung peach mango pie. Ayan. I love this peach mango pie. Ayan. Mm. Mm. Diba? Sarap. Wala si Damien. <laughs> Pagka kumakain akong ganito, namimiss ko si husband, tapos si Damien na nandoon sa nanay at tatay niya. Ayan, kaya mag-isa akong kumakain ngayon dito. Walang tao sa paligid. Nag-iisa lang po ako dito ngayon. <laughs> Sarap ng Jollibee. Mm. Jollibee Peach Mango Pie. May peach na may mango pie pa.
Ayun lang, laging gusto ko take out. Gusto ko dito lang sa bahay. Hindi kasi ako nag-aalis ng bahay. <laughs> Yung katawang lupa ko, pinapagod ko sa mga bagay-bagay. Bata pa lang ako, hindi na ako mahilig doon sa mga, mga barkadahan, ayun. Basta't lagi lang ako nasa bahay noon. Mabar-, nung mabarkada ako, hindi ibig sabihin yung nakikipagkaibigan ay noong, ah, uh, tawag doon, nung ako'y may trabaho na, yan. Nung may trabaho na ako, ayun, napunta sa birthday, sa peryaan, ganun lang, mga kainan. O, diba? Ayun, isang, isang peach mango pa lang, busog na ako. Pagka senior ka na kasi, parang ang liit na ng tummy mo, yung paglagayan. Parang maliit na yung lagayan natin pagka senior na. Yan, may pangkain pa tayo mamaya na burger. Tapos, papapakin natin tong french fries. Mamaya natin kakainin yung burger. Sa isang pie pa lang, busog na ako. Masarap pagka isinasawsaw sa ketchup. Di ba? Okay, ako po si Tatie San Jose Galvez. Palaging nagsasabing sana ang lahat ay palaging happy and healthy. Mm. Love you all!